Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 10,088 subscribers. Konti na lang guys, at magto 20,000 subscribers milestone na tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po kayo. Okay, pag-usapan po natin today ay just in, no? Just in. Nakakamangha, no? Nakakabigla din dahil ang titulo ng ating pag-uusapan today ay Matindi Bongbong Marcos tinanggal ang Vice Presidente sa National Security Council, no? At hindi lang po ang Vice Presidente ang tinanggal niya, pati po ang mga dating Pangulo ng Pilipinas, no? Nakakaawa. Nakakaawa din ang Pilipinas, nakakaawa din si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi ko alam kung alam niya ang kanyang ginagawa o talaga namang merong nagsasuggest sa kanya na hindi alam ang kanilang ginagawa. Tama po, si Pangulong Bongbong Marcos na binoto at ikinampanya natin, inendorso natin noong 2022 ay tinanggal po ang kanyang Vice Presidente, ang Vice Presidente ng Pilipinas na nakakuha ng 32 million Filipino votes na mas lamang pa sa kanya at ang mga living former presidents as members of the National Security Council, NSC, under EO 81. Ha? Ito po yung statement ni Executive Secretary Lucas Bersamin said that the EO aims to streamline the council members and that the Vice President does not fit to the mold at this time. Nako po, ay nako talaga. <laughs> Talaga, kung alam nyo, kung makikita nyo po yung listahan, bakit nandun po yung mga minority leaders? Dapat nga hindi po kasama to. Eh. Dahil nga po, akala ko nga po ba sensitive ang pinag-uusapan dyan sa National Security Council. Hindi lang naman po ito kape-kape lang, di ba? At the moment, the VP is not considered relevant to the responsibilities of membership in the National Security Council. Napapansin po natin, habang nung nandiyan po si dating Chief Justice Bersamin, ay nagkakaganon na ang mga pangyayari. The Vice President and all living former presidents have been members of the council since it was created during the Quirino administration in 1950. Standard po ito. No? Standard po ito.
Ibig sabihin, protocol siya. Nandyan na talaga siya. No? Ito yung mga taong nag-a-advise sa Pangulo on all matters of national defense policy. Napaka ano, hindi ko po alam kung anong itatawag natin. The body was reorganized 4 times during the Marcos Sr., Cory Aquino, Ramos, and Macapagal administration, but the Vice President and former presidents stayed as members. No, pwede namang ex-officio eh. Hindi po natin alam, pero nandyan pa rin po sila dahil sila po ay nag-a-advise sa sitting president. Pero ano nangyari? Mahal na Pangulo, binoto pa naman kita. Kinampanya pa kita. Kinumbinsi ko ang libo-libong mga Bicolano para bumoto sa iyo. Inindorso kita sa ating #WokwithLan channel, mahal na Pangulo. Ang gusto po sana natin, kampihan mo ang iyong pangalawang Pangulo. Kampihan mo ang isang tao na kumampi sa iyo mula nung umpisa hanggang ngayon. Bakit hindi po ganun ang gawin niyo, mahal na Pangulo? Vice President Sara Duterte previously questioned her supposed exclusion from previous NSC meetings, even if Marcos has not convened the council since assuming office in 2022. Hindi pa pala nag-assume eh. Hindi pa po pala nag-meeting ang National Security Council. Makailang beses na na nagtangka ang China, ang bansang China. Makailang beses na na nagkaroon ng mga rallies. Di po ba? Makailang ulit na na nagkaroon ng mga chismis. But the Vice President said she has not received a single notice of meeting from the National Security Council since she assumed office on June 30, 2022. Wala eh. I would like to see a copy of the notice of meeting with proof of service, the list of attendees, photos of the meeting, and the notarized minutes of the meeting where the council, whether present or past, resolved to consider the remarks by a Vice President against the President, she said in an interview in November. Ito po yung parang allegedly banta ng pangalawang Pangulo sa Pangulo ng Pilipinas. Pero ayaw imbestigahan ng National Security Council at mga offices na nakapalibot sa executive ang tangka naman sa pangalawang Pangulo. Please include in the agenda for the next meeting my request to present to the Council the threats to the Vice President, the Office of the Vice President, institution, and its personnel. Naku, nayari na, di po ba? Ayun po ang pinagtataka natin eh, mahal na mga kababayan ko. Ha? Bakit po pag sa pangalawang Pangulo ay napaka gahaman ng mga congressmen and women natin at saka mga senador natin, no? Bakit? Hindi po ba kayo kinampihan ng ating pangalawang Pangulo in the past? Hindi po ba kayo ikinampanya? Ha? Hindi po ba sooner or later baka pwede kayo ang maging pangalawang Pangulo ni Vice President Sara Duterte kung ito ay tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas? Bakit nung DepEd Secretary po ba siya?
Ano po bang ginawa niyo para sa kanya? Pinagtanggol niyo po ba? Ito mga congressmen and women natin, nakikita pa natin sa litrato ang mga mukha niyo, no, sa likuran ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte in the past. Pumapalakpak pa po kayo. Hindi po ba kayo nakinabang sa mga programa ng Duterte administration? Yung mga pinatayo niya pong bypass roads, yung mga skyway na pinabilis niya, yung mga trains na pinabilis niya, yung common station dyan sa North EDSA, kumbaga, nakinabang po ang mga bridges na pinagawa niya. Build, build, build. Nakinabang po ang buong bansa. Hindi po ba dapat matuwa kayo doon? Hindi po ba? Yung mga pensyon, no? Sa SSS, GSIS, mga dagdag na benepisyo, yung mga no smoking policy, yung mga libreng sakay program. Hindi po ba nakinabang ang mga kababayan natin na dapat ikinatuwa nyo yung war on drugs, tumahimik ang bansa natin, malaya tayo nakakapaglakad sa kalsada, sa Recto, sa Quiapo, etc. na wala man lang kinakatakutan kundi nakamanman ang mga kapulisan para sa ating mga kababayan. Hindi po dapat matuwa kayo doon? Hindi po ba? Nakita po natin ang katakutan ng mga drug addicts at drug pushers. Takot na takot sila, nanginginig. Ha? Hindi makagawa ng kasalanan dahil hindi po nakadroga. Hindi po ba dapat natutuwa tayo doon? Mas yung mga NPAs po, no? Takot na takot. Hindi po ba dapat lang na matuwa po tayo doon? Kayo po ang tinatanong ko, mga kababayan ko. Hindi po ba? Tapos ngayon, tatanggalin niyo ang Vice President na inelect ng 32 million Filipino votes, electorates, versus sa 31 million Filipinos. Hindi po natin masabi. Eh kung tumakbo si Vice President Sara Duterte bilang Pangulo ng 2022, baka hindi ka Pangulo ngayon, Pangulong Bongbong Marcos. Yan po dapat ang isipin natin. Utang na loob dapat. Salamat po ng marami. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po. Please maintain and sustain. Please keep on subscribing so that we can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much, guys. God bless you all.